Gusto mo bang bumili ng bar end mirrors pero hindi ka sigurado kung legal ba to or hindi? Don't worry, tanong ko rin yan. Kaya nag-research ako ng matindi, and if you wanna know the answer, watch the video.
Hey, good morning everyone. Welcome to Noobie Rides. So malamang naninibago kayo sa look natin ngayon. <laughs> So back to stock mirrors tayo. Nadinig ko kasi medyo mainit yata yung mata ngayon sa mga bar end mirror. And pagkakaalam ko, ang penalty dun five thousand. So yeah. Ni-research ko rin sa internet and wala naman ako nakitang anything na clear na nagsasabi na bawal ang bar end. Pero ito, share ko to. So nakalagay dito, wala namang explicit ban sa bar end mirrors. Ang bawal kasi is yung unauthorized modification ng, ng handlebar. So yun ang nakakatakot kasi sa atin. Minsan may kanya-kanyang interpretation yung mga manghuhuli. Pwede nila i-consider na unauthorized modification ng handlebar yung pagkabit ng bar end mirrors. Pero ang medyo nakakatawa lang dito, yung mga motor na stock talaga yung bar end mirror nila, pwede naman. <laughs> Kaya balik stock na muna tayo. Ayoko matsambahan ng five thousand eh. By the way, papunta pala tayong Kawasaki plant ngayon. Dito lang sa may uh, East Service Road. Magpapa-P M S tayo. Yung actual P M S natin is, kung hindi ako nagkakamali, post ko na lang dito sa screen ha. Pero kung hindi ako nagkakamali, ano yun eh, pang eighteen months na yon or one and a half years, whichever comes first. So kung titignan yung odo natin, nasa five thousand one hundred pa lang kilometers. <laughs> Pero syempre, nauna yung, ano, yung one and a half years, kaya uh, P M S na tayo. And may dala rin pala tayo sarili nating oil. Ang gagamitin natin is uh, same ng ginamit ko the last time, Amsoil. Satisfied naman kasi tayo sa performance niya. Um, actually, naka ilan ba tayo? Dalawa or tatlong long ride sa north. And for me, swabe naman yung takbo, kaya ito, ito ulit gagamitin natin. So Amsoil Philippines, baka naman. <laughs> Ibang setting din pala ginamit ko ngayon sa footage natin. So first time ko magti twenty-four F P S. So try natin yung cinematic look. So let me know sa comment section down below kung, kung trip nyo yung ganito. Pero pag nag twenty-four F P S ka kasi, kailangan mo ring i-adjust yung shutter speed. Gawin mong one over forty-eight. And as a result, medyo magiging ano, mas mag-over-brighten. Kaya kailangan natin gumamit din ng N D filter.
So yan, kung kita sa salamin, meron tayong N D filter na nakakabit. So we are here, Kawasaki plant. Ito yung service center nila. Nandito. P M S bossing? Alright, so tapos na tayo sa P M S. Naabutan lang tayo ng lunch break eh. <laughs> Kaya medyo tumagal. Pero usually less than one hour lang yan. So doon pala sa mga naghihintay kung magkano yung inabot sa P M S, ito, flash ko na sa screen. Bali around four thousand six hundred plus lang yung nagastos natin. So yung sa oil pala, malaki rin ang natipid ko dun eh. Kasi na-tiyempohan ko last month yung sa Lazada sale. So yun na rin yung tip ko sa inyo guys. Usually sa Lazada naman, buwan-buwan may sale yan eh. So pag nakita nyo malaki yung discount nung, nung oil na ginagamit nyo, kumuha na kayo, stock nyo na, pag, lalo na kung malapit na rin naman yung P M S nyo. Naninibago ko sa stock side mirror natin. Mas maganda pa rin yung ano, yung visibility ng bar end. Mas malawak. Kumbaga mas malayo yung tanaw mo sa likod doon sa bar end. Since gumagamit tayo ng ano, ng N D filter, syempre medyo dinidiliman niya yung ano eh, yung action cam. So doon sa pag mga nasa ilalim tayo ng gano'n, ng tulay or ng, ng flyover, no, sana hindi masyadong madilim. Alright, doon sa mga hindi pa pala subscribe sa channel natin, uh, favor, please click the subscribe button below and like and share the video na rin. Salamat. Doon pala sa mga hindi naka bar end pero upgraded yung side mirror, pa-comment down below naman kung anong ginagamit nyo. Yung mga nagsasabi maganda raw yung Ducati style eh. Alright, so quick video lang tayo today. Sa mga nanood, maraming maraming salamat. So kita-kits tayo sa next one. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out.